Ayan, oh,
Di ba?
pagka gusto mo pang mabuhay, yan. Yan.
Ay, si Manoy nga, oh. Hindi umiinom, oh, naka-recover, oh.
Para si Emong, ayaw na rin lumabas sa bahay. Ayaw mo lang maarawan yan. Lalala ka nga. Yeah.
Ano, nakailang ano ka na?
Ha?
Dami na?
Marami na. Malapit-lapit na.
Laki ng mga ano niyo.
Mga ano, views, ayan oh, si ano.
Para si Norty yan, hindi nalalaki rin eh.
<laughs>
Ano? Ganyan na lang din yan, ano?
Hindi, lumalaki yan. 4 na buwan lang yan.
MK9, oh. Ayan, sa pandesal, almusal, oh, ayan oh.
Pandesal.
Wala pa si ano, si Rene.
Wala pa, mamaya pa.
Sa barangay, punta tayo ATM mamaya. Ay, si Edward pa baka bakasyon na lang eh. Ayan. Ayan oh.
Malalaman niyo.
Eh, si Edward oh, pa baka bakasyon na lang oh. <laughs>
Lockdown, lock pala ng computer eh. Nag-shut down.
Ah, baka na ano sila, na pasukan ng ano.
Tayo.
Lockdown, kaya walang nang.
Punta muna tayong ATM. Lakad muna tayo. Sar! Ayan. Ayan, asawa ni Pinang oh. Ang motor niya oh. Ah. Oh, kaway-kaway muna, kaway-kaway. Oh, ayan oh. Shout out muna kay ano. Ayan. <laughs> Shout out muna. Dali, kaway-kaway. Ay.
Kaway, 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 kaway.
<laughs> Dito lang, ATM. Puta, kumaway, dalawang kamay pa eh. Yung kulay tampo. Alam mo, pinapaso ko eh, tinutukhang eh. Ng 20 Avenue, guys. Alright. Ito ng GRC. Pagawaan. Ang GRC Along 20. Oh. Lahat, aircon, alignment, camber, caster, yan. Ang GRC Car Service Center. Alright, tayo sa ano. Fine daily, lakad lang. 20 Avenue. Lunes ngayon. Alright.
Ano, di kaya na.
Yung kainan dito na ano, ating ano. Ayan. Ayan yung kondo ng Orabella. Yung mga roro na bus, oh. Ayan dyan. Bus terminal na yan. Tsaka yung kabila. Ayan, mga biyaheng Bicol ata yan, Sorsogon. Ayan. Ito, yung mga bus terminal yan, eh, oh. Mega bus line yan. Mega bus lines. Ito yung biyahe niya. Ayan, oh. Masbate. Yung mga Roro, sinasakay sa Roro, Masbate, Pasay, Cubao. Ayan. Saka ng Masbate, diyan ka nasasakay. Dire-diretso na yan. Sana hindi offline. Patay tayo dyan pag offline to. ATM, Metrobank. Tignan natin kung ano. Withdraw natin 1 milyon.